Anong ganap sa mundo ng showbiz? Shoutout sa mga tropa natin dyan na palaging nagko-comment. Kay Glenda Gardoza, Andy G, Gina Sison, George Oms, E L, Ivanrey Visitacion, Dong Tangluy Mallari, Mark Co, Jessie Jhames, Revilo Pua, Walter White, Patrick Junior Cruzada, Wla Lang, SadBoi Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Junior Hocoy, Dexter Demabasa, Mister Lee, Don Tiq, Lson Francisco, Forestt Damascus, J D C zero one nine three, Dick Tiny. Salamat sa pagtambay sa channel ko. Kung dati-rati siya ang tumutulong at nagbibigay, ngayon ay nakikiusap ang character actor na si Ping Medina, na siya ang bigyan ng pinansyal na tulong. Kwento ni Ping, naapektuhan daw ang kanyang smoked sausages store nitong ikalawang E C Q, at ang natitira raw niyang pera na tatlumpu't anim na libong piso ay inilagak niya bilang isang sabong agent, bagamat aminado siyang hindi sugarol. Pambayad daw sana ng rente sa kanyang condo unit ang nasabing halaga, na makukuha lang niya kapag nabayaran na raw siya ng kanyang master agent at ng kliyente niya. Nitong July twenty-three ay ipinagdiwang niya ang kanyang ika thirty-eight birthday ng walang-wala. Aniya, kung wala pa rin daw magandang mangyari sa buhay niya ay tutuparin na lang daw niya ang kanyang lifelong dream na maging isang ermitanyo at magtatanim sa Sagada. Inamin niyang literal na nanlilimos siya. Hindi raw mahalaga kung piso o isang libong piso ang pinansyal na tulong na iabot sa kanya. Maaari raw ipadala sa kanyang GCash account ang mga donasyon sa kanya. Si Ping ay anak ng veteranong aktor na si Pen Medina. Anong masasabi mo sa balitang ito?